Kung gusto mo lahat babae, bigyan kita pag ganito gusto mo. Hindi kita lahat babae. Oh, pag ito lahat taba, oh. Para alam mo, mamaya lagi lahat. Oh.
Paano malalaman bakla?
Ay, yung ano nila.
Ah, para alam mo mataba.
Yung bakla daw. Ano yung bakla?
Hindi, inaalam ko lang kung paano
Oo, yung ano po niya.
Mataba yun ay may ligi. Ano, pag nakikita ko na.
Yung dito po niya, oh. Ito, babae.
Ayan, babae yan.
Oo, yung babae yun.
Ay, medyo alanganin.
Ito lalaki.
Ito yung bakla.
Ayun yung bakla.
Ah, ganun pala yun.
Tomboy, kuya, meron?
Wala.
Ay, wala tomboy.
Wala
Wala bang tomboy dyan? Kala ko may tomboy.
700 na lang, Nay. Yan naman, ano ka lang. Yung matataba yung bigay ko.
700 isang kilo?
Isang kilo po.
Ilan laman ng isang kilo?
Eh, tatlo po. Apat. Pag maliliit pag isa po, ito, isang kilo to. Maliliit po.
Mamaya, pag-isipan namin, marami kami baon.
Yan naman, ano ka lang. Ay, bibigay ko yung matataba. Hindi ko lang bibigay yung payat. Matataba, kaya lalo na pag mataba, bibigay ko kay nanay.
May mga baon din kami, may alimango din namin ako. Kaya lang, hindi ko alam kung mataba.
Yan, ano lang kayo. Kami naman ako sa inyo. Ay,
Hindi pa, kararating lang namin kasi.
Hindi lang mamamatay ito, kuya. Buhay ito. Oh. Kahit mamayang gabi mo pa ulamin.
Yung hipon na yan, hipon sa
Yan po daw ang gusto ni nanay.
Dito na ulihan na, sa dagat. Di man po sa ilog yan.
Magkano yung ganyan?
Bigay ko na lang din ng 700.
Ha?
700.
O sige, 650 mo na lang kilo.
700 dito.
650 na lang kilo na yun.
Kilo.
Kaya nga, 700. Ah, ito 700.
Oo, 700 ka lang bibigay kasi
Sa city, 700, laki-laki na dito, lang lang pala.
Ay, nanay, malulugi po tayo, nanay. 650 mo na lang, nanay. Para... Ha? Pero paano mo lang?
Mike, dito ka raw ah. Tingnan mo sila.
Nandun yung bibili, wala.